Isang magsasaka nagwala sa kanilang barangay, nahulihan ng baril sa San Carlos City, Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight, Masantos Kabasani, check amin sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Freddy.
Kulungan ang bagsak ng trenta'y otso anyos na magsasaka na kinilalang si Elmer Palomar, walang asawa at residente ng Sitio Riverside, Barangay Agdao, San Carlos City, Pangasinan matapos itong mahulihan ng baril. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Elias Edolmo, nagresponde ang kanyang mga tauhan sa Barangay Agdao bandang alas otso kuwarenta ng gabi dahil sa reported na may nagwawala umanong lalaki na armado ng baril at nadatnan pa ng mga pulis na hawak ng suspek ang isang caliber thirty-eight na walang serial number at wala rin bala na ipinananakot sa kanilang mga kabarangay dala ng kalasingan nito. Agad inaresto ang suspek at kinumpiska ang hawak nitong baril na ngayon nasa kustodiya ito ng San Carlos City Police at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act one oh five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to Omnibus Election Code of the Philippines. Ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Freddy.